Para sa mga historiador, ang digmaan ang pinakamalaking kasalanan na nagawa ng sangkatauhan sa sarili nito. Sa kasaysayan ng daigdig, sumiklab ang digmaan dahil sa pagnanais ng mga makakapangyarihang estado at organisasyon na mangibabaw sa mga tinatagurian nilang nakakababang uri. Ngunit naging bunga nito ang malawakang pagkawasak ng mga gusali, tahanan at maging mga inosenteng buhay. Sa ating kasaysayan, mahirap kalimutan ang ikalawang digmaang pangdaigdig kung saan naiwan ang Pilipinas sa isang kalunos-lunos na kalagayan. Mahigit kumulang sa 75% sa mga industriya at imprastruktura ang nawasak dahil sa pambobomba, panununog at paninira. Ngunit ang isa pa sa hindi malilimutan noong panahong iyon ay ang pangyuyurak sa dangal ng ating mga kababaihan. Ginawang parausan ng mga Hapon ang walang kalaban-laban, sila ang tinatawag noon ng mga comfort women na sapilitang nagbibigay ng panandaliang aliw sa mga sundalong Hapon. Halina't balikan natin ang malabangungot na kwento ng mga comfort women noong ikalawang digmaang pangdaigdig. Sila ang mga alaala ng hinagpis at pang-aapi ng ikalawang digmaang pangdaigdig. Noong ikalawang digmaang pangdaigdig, dahil sa patakaran ng mga kanluraning bansa na ipagtanggol muna ang Europa, napilitang isuko ng mga Amerikano ang Pilipinas. Ang pagbitiw na ito ang nagbigay daan para sa pagpapasailalim sa Imperyong Hapon. Dulot nito, nagpadala ang imperyo ng mga tropa ng sundalo sa iba't ibang rehiyon sa Pilipinas upang protektahan ang bagong sakop na teritoryo. Ngunit dahil sa kalakihan ng tropang pinadala, umangat ang suliranin ng pagpapakain, pag-aalaga at pananatili ng moral ng libu-libong sundalo na dinispatsa sa Pilipinas. Nangailangan rin ng patunay na napasailalim na hindi lamang ang bansa, kundi pati ang lahing Pilipino sa Imperyong Hapon. Ito ang dahilan kung bakit binuo at pinairal ang sistemang Comfort Women o Jugun Lanfu, kung saan dinudukot ang mga kababaihan sa iba't ibang lungsod at bayan sa Pilipinas at dinadala sa mga garrison na nagsisilbing mga Comfort Women Station. Sa mga garrison na ito, ipin, binugbog at ginahasa ng mga sundalong Hapon ang mga nabihag nila ng mga Pilipina. Sa ilang mga paglalahad, maaaring makaranas ang karaniwang comfort woman ng mahigit sa 30 pagkakataon ng karahasan at panggagahasa. Sa librong Comfort Woman, Slave of Destiny, inilahad ni Lola Rosa, isang comfort woman noon, ang karahasang naranasan niya sa kamay ng mga sundalong Hapon. Ayon sa kanya, dumarating ang mga sundalong Hapon lula ng isang truck at sa 2:00 ng hapon ay mag-uumpisa na siyang halay ng mga Hapon. Pagdating ng 6:00 ng dapit hapon, magpapahinga siya at kakain ng hapunan at makalipas lamang ang 30 minuto ng pamamahinga ay muli siyang hihiga at muli siyang gagasain sa loob ng 3 hanggang 4 na oras. Dagdag pa ni Lola Rosa, umaabot sa 30 sundalong Hapon ang gumagahasa sa kanya sa loob lamang ng isang araw.
Hindi si Lola Rosa ang una o huling naging biktima ng abusong pisikal at sexual. Sa isang pagsusuri, mahigit kumulang na 1,000 ang naging biktima ng pang-aaliping sexual sa Pilipinas, ngunit mangilan-ngilan lamang ang lumabas. Nagkwento din si Lola Lucia na isa ding comfort woman noon at ayon sa kanya, dumating ang 5 sundalong Hapon sa kanilang tahimik na tahanan sa Bulacan. Pagdating ng mga sundalo sa bahay nila, binayonet mga ito ang mga magulang niya at pinira-piraso ang kanyang kapatid. Matapos nito, dinala siya sa garrison kung saan nakasama niya ang 14 o 15 mga babae. Doon, inalipin sila, ginahasa sa bawat pagkakataon at ang tanging pahinga ay ang paglalaba at pagluluto para pa rin sa mga sundalong Hapon. Nang makalaya na siya, binalikan niya ang bahay ng kanyang nasirang pamilya. Ngunit iba na ang naninirahan dito sa pagbalik niya at napilitan na siyang manirahan kasama ang mga ito. Sa likod ng pangyayari na ito, tila sila ang mga masuswerte dahil ang iba sa kanilang mga kasama ay namatay sa loob ng mga garrison dahil sa karahasan. Binabayoneta at pinapaso ng sigarilyo ang ilan. Sa iba namang paglalahad, binubugbog ang ilang mga comfort woman hanggang magsawa ang mga sundalo o hanggang mamatay sila. Iba't iba ang dahilan sa pagpataw ng ganitong parusa, maaaring dahil sa hindi ito makatayo, nagkaroon ito ng sakit o dahil sa hindi nasayahan ng sundalo sa pakikipagtalik. Ang sistemang Comfort Women ay ang puwersang pagdakip at panggahasa ng mga sundalo ng Japanese Imperial Army sa mga kababaihan ng kolonyang napapasailalim sa kanila. Sa panahon ng 1941 hanggang 1945 na tayo'y nasa ilalim ng mga Hapon, mahigit 1,000 kababaihang Pilipino ang dinakip at ginawang alipin ng mga sundalong Hapon. Ang mga dinakip, karaniwang mga 12 hanggang 15 taong gulang, dinala sa mga garrison ng mga comfort stations kung saan sila ay pinagluluto, pinaglalaba at pinaglilinis. Sa isang pagsusuri, mahigit 21 na ang mga lungsod tulad ng Cebu, Maynila, Timog Cotabato ang pinagtayuan ng mga comfort stations. Dala lamang ang damit na suot nila at halos kulang sa pagkain at pahinga, nanilbihan ang mga nabihag na babae bilang mga katulong ng mga Hapon. Ngunit ang pangunahing silbi nila ay ang tugunan ang mga pangangailangang ng mga sundalo. Karaniwan, ginahasa ang mga comfort women ng mahigit 30 hanggang 100 beses sa loob ng isang linggo. Sila rin ang nagiging pinagbubuhusan ng mga naiipong galit at poot ng mga Hapon na nakikita sa pamamagitan ng pambubugbog, pamamaso at iba pang mga parusa. Pinatupad din ang sistemang ito sa iba pang mga kolonyang Hapon tulad ng Manchuria, Korea, Dutch East Indies, Malaysia, Indonesia, Taiwan. Tinatayang mahigit kumulang na 100,000 hanggang 200,000 Asyanong kababaihan ang naging biktima ng panggagahasa at karahasan at wala pang 30% ang nakaligtas nang matapos ang digmaan. Noong 1993, dalawang beses nagsampa ng kaso ang mga lola na inaalagaan ng Lila Pilipinas sa Tokyo District Court. Ang unay noong Abril 3 kung saan 18 ang naghabla at noong Setyembre kung saan sinamahan sila ng 23 pa na comfort women. Ayon sa legal na representasyon, nilabag ng bansang Hapon ang mga alituntunin ng Hague Convention of 1907, International Convention of the Traffic in Women and Children, Convention on Forced Labor, International Customary Law at War Regulations. Ngunit binigo ng Tokyo District Court ang reklamo ng mga lola dahil ayon sa desisyon na inilabas, hindi nasasakop ang mga naghabla sa mga karapatan sa ilalim ng mga international na batas. Alinsunod rito, hindi rin maaari na ang mga lola lamang ang kakatawan sa sarili nila dahil kaso ito sa pagitan ng dalawang estado. Ayon rin sa desisyon, ang mga kilos ng bansang Hapon noong panahon na iyon ay sakop ng probisyon ng sovereignty of the state na ang mga aksyon ng mga Hapon ay mga pagpapairal at paggamit lamang ng kapangyarihan. Sinuong pa rin ng Lila Pilipinas sa Tokyo Appellate Court, ngunit natalo pa rin sila. Naghabla rin ang mga lola sa Korte ng Estados Unidos sa District Court of Columbia, Washington, D.C. sa mga basehan na nilabag ng mga Hapon ang mga internasyonal na batas sa karapatang pantao at mga krimen sa daigdig. Ngunit muli, nabigo sila. Dahil ayon sa desisyon ni Hukom Kennedy noong Agosto 1, 2001, wala raw hurisdiksyon ng San Francisco Peace Treaty sa kaso nila at hindi maaaring ihablang emperador ng Imperyong Hapon dahil sa taglay nitong immunity. Muli, inapila ang kaso. Sa halip, naglabas na lamang ang bansang Hapon ng tulong at kompensasyon sa pamamagitan ng Asian Women's Fund at iba pa na mga programang pantulong sa mga nabubuhay pa. At nagpalabas ang mga punong ministrong nagdaan ng kanilang pagpapaumanhin sa mga comfort women. Sa karaniwang pagkakataon, nakatatanggap ang isang comfort woman ng $2,300 o mahigit kumulang 100,000 piso. Makikita na dahil sa pagkatali ng gobyerno sa ekonomiko at politikal na suliranin, nagkaroon ng kawalan ng konkretong pagsuporta ang pamahalaan. Sa pagkakataon na dinggin at magkaroon ng manifestasyon ng protesta sa pamamagitan ng pagsampa ng Pilipinas bilang estado ng kaso sa pandaigdigang korte, may takot na mawawala ang bansang Hapon sa economic portfolio ng Pilipinas.